Paunawa, disclaimer. Ang kwentong ito ay hango sa mga alamat at salaysay na bahagi ng kulturang Pilipino. Layunin lamang nito ang maghatid aliw at misteryo at hindi patunay ng totoong pangyayari. Any resemblance to real people, places, or events is purely coincidental. This video is for storytelling and entertainment purposes only, and is not intended to cause fear or defame any person, place, or organization. May mga kwentong kumakalat sa Pilipinas na kahit mismong mga eksperto, hirap ipaliwanag. Mula sa syudad na hindi makikita sa mapa hanggang sa kakaibang nilalang sa dilim. Handa ka na bang usisain ang mga misteryong ito? Unang-una sa listahan, Biringan City, sa Samar. Isang syudad na sinasabing may mga kumikinang na gusali at kalsada, pero tanging mga pinili lang ang nakakakita. May mga kwento pa na ang mga nawawala sa lugar ay kinukuha ng mga nilalang mula rito. Sumunod, ang Black Lady ng Silliman University. Isang babaeng nakaitim, walang mukha, at biglang sumusulpot sa hallway ng lumang gusali. Ayon sa mga estudyante, ramdam nila ang malamig na hangin bago siya makita. Balete Drive sa Quezon City, sikat sa White Lady. Maraming taxi driver ang nagsasabing may sumasakay na babaeng nakaputi, pero biglang nawawala bago makarating sa destinasyon. May ilang pasahero sa probinsya ang nagsasabing nakasakay sila sa jeep, pero lahat ng kasabay nilang pasahero biglang naglalaho. Minsan pa, pati driver ay hindi tao. Zero. Mapapansin mo, karamihan sa mga misteryong ito ay may kinalaman sa mga lugar kung saan payapa at ordinaryo sa umaga, pero nagbabago pagsapit ng dilim. Mga kwento ng multo, mga engkanto, at mga nilalang na tila sumisilip mula sa ibang dimensyon. Maaaring gawa-gawa lang ang ilan, pero may mga ebidensya at saksi na hindi maikakaila. Kaya kung sakaling mapadpad ka sa mga lugar na ito, mag-ingat. Hindi mo alam kung sino o ano ang nakamasid sa'yo. Ako si USISEROph, at ito ang mga misteryong dapat mong bistahin. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil sa susunod, baka kwento mo na ang ating uusisain.
May mga lugar sa Pilipinas na mas kilala sa mga kwentong hindi mo makakalimutan. Mula sa mahiwagang Biringan City hanggang sa White Lady ng Balete Drive. Handa ka na bang usisain ang mga misteryong bumabalot sa ating bansa? At panoorin ang full video. Follow, subscribe, and share sa YouTube channel sa USISEROph.